Kumusta po ang lahat? Magandang hapon. It's me again. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, kumusta po mga kasari? Kumusta po friends? Kumusta po ang lahat? Ngayon nga po ay 4 p.m. na nga po. So, kumusta po ang lahat? Kumusta po mga bentahan sa inyong mga lugar? Ngayon naman po ay okay po ang benta natin. Medyo marami-rami po tayong benta ngayon. Thank you Lord for all the blessings every day. Ayan, kwentuhan po tayo mga kasari, mga guys, kung kailan nga po tayo nag-start. Gusto ko pong share sa inyo yung mga bagay na naranasan po natin bilang isang tindera or sari-sari store owner. Ayan. Gusto ko po share sa inyo guys sa mga nakapanood po na aking mga videos, yung mga nakaraan po natin videos, kung kailan nga po tayo nag-start magkaroon ng tindahan. Ayan mga kasari, nag-start po tayo magkaroon ng tindahan year way back o English, year 2020. Ayan, year 2020 po tayo nag-start magtindahan. June po yun at 5 years na nga po tayong may tindahan at ayan. Thank you po Lord for the blessings every day. At bago po tayo nagkaroon ng mga paninda ng mga ganyan guys, ay syempre po, dumaan po tayo syempre by level by level. Di naman po pwede na ka-start pa lang po natin is malaki na po agad yung ating tindahan. Syempre dumaan din po tayo sa maliit po na puhunan, nagdagdag po tayo ng dagdag, kaya po dumami ang ating mga paninda. So ayun guys, meron po akong gustong i-share sa inyo ng mga bagay na dapat po isipin ng mga gustong magkaroon ng negosyo, tindahan, o sari-sari store. Ayan, gusto ko po na kahit pa paano is ma-inspire ko po kayo. Kasi po ako nagtindahan po kasi na-inspire po ako sa mga nagtitindahan or sa may mga tindahan. Lalo na po yung sa isang content creator or sa isang vlogger nga po na taga dito rin po sa amin sa Cavite. At talagang marami po talaga siyang paninda at na-inspire po ako sa kanya. Kaya nagtindahan din po ako. So, meron po ako nilista dito guys para sa akin po guys. Meron po ako tatlong bagay na dapat po nating isipin at isang alang-alang sa pagsisimula or pagtatayo ng isang negosyo or tindahan or sari-sari store. So, meron nga po ako nilista dito. Unang-una nga po dito mga kasari friends ay ang lokasyon. So, syempre po kung location nyo, example guys, yung location nyo po is nandito po ay sa bandang dulo, ang expected nyo po na syempre ang inyo pong customer ay madalas po ay laging sa dulo. So, okay po na magkaroon po ng negosyo. Kahit saan naman po guys, basta po may mga tao. Pero depende nga po yan sa lugar ng ating pagtatayuan ng negosyo or sa lokasyon ng ating negosyo. Mas maganda po sana kung talaga mas maraming tao, nasa gitna po kayo. Pero kung nasa dulo naman po kayo, okay na okay po yan magnegosyo mga kasari. Kasi ito nga pong tindahan ko mga kasari ay nasa dulo po kami. Nag-umpisa po talaga ako na kukunti po talaga yung bumibili. So, dumaan po yung mga ilang araw. Nadagdagan po nadagdagan yung aking mga customer. Yung mga customer ko nga po, nandun po sa mga block. Block 21 po kasi kami mga kasari. So, yung mga block nasa block 18, 17, 16, nakakarating pa po sila dito sa amin. Kasi po, ay maaga po tayo nagbubukas. Yung mga kakompetensya ko po or mga kapwa ko mga tindera o yung mga tindahan po dito sa amin ay nagbubukas po sila mga 7 or 8 na. Tayo po ay nagbubukas po tayo ng 5 a.m. Bukas na po tayo para meron po tayo syempre blessings. Maaga po magbukas, maaga po ang biyaya, maaga po ang benta. Kaya yun po siguro yung ating lamang sa ibang mga tindahan kasi nga po maaga tayo nagbubukas. Kaya po, yung iba pong mga nakatira po dito sa amin, mga kapitbahay po namin is talagang dumadayo po sila dito sa amin. Tuwing umaga nga po ay maaga po silang bumibili ng mga sabon, itlog, shampoo, ayan. Yan po yung madalas nating buena mano tuwing umaga. Kaya thankful, thankful at nagpapasalamat nga po tayo kay Lord sa mga blessings nga po. So yun nga po guys, kung sa dulo po kayo, okay na okay po yan guys. Kung huwag po kayo panghinaan ng loob kung hindi po bumibili sa inyo. So umpisa lang po yan mga kasari. Hanggat maaari po yung inyong pong puhunan is huwag niyo pong gagalawin, ipaikot niyo po yung inyong puhunan, ipamili niyo po agad hanggat kung malapit lang po yung bilihan sa inyo, pamili niyo po agad yung mga paninda ng mga kulang niyo, magdagdag po kayo ng magdagdag. Para yung mga customer po na nagtanong po sa inyo na wala po kayo. Example guys, kunyari nanghihinanap po sa inyo yung customer na kunyari po ay shampoo, yung shampoo po na Dove. Naghanap po sa inyo, tapos sasabihin niyo po is wala. Wag na wag niyo pong babanggitin salitang wala mga kasari. Sabihin niyo po ay naubos na. Yan. Sabihin niyo po, meron na lang po tayo na Palmolive, Sunsilk, ganyan. Para sa susunod po na mamimili kayo is meron, bumili na po kayo ng Dove. Para pag bumalik po yung customer niyo na yon, ay alam niya nagtitinda po kayo ng ganon. At babalik po yun mga kasari. Sure po yan. Kasi madalas po ganyan po talaga yung ginagawa ko kapag ka meron po hinahanap sa akin. Tapos wala nga po ako. Ang lagi ko po sinasabi ay naubos na. Hindi po ako nagsasalita ng salitang wala. Lagi ko po sinasabi ay naubos na. Katulad po mga kasari ng alcohol. Ayan, ubusan po tayo ng alcohol. At medyo matagal na nga po akong hindi nakapagtinda ng alcohol kaya wala pong stock ako ng alcohol. Nalilimutan ko po kasi mga kasari. So may nagtanong nga po ng alcohol. Sabi ko po ay naubos na po. <laughs> Pero matagal na po talaga tayo walang stock na alcohol kasi nalilimutan ko pong bumili. Pero ngayon meron na po talaga ako. May stock na po tayo ng alcohol. Bumili na po ako. Ayan. Kasi may naghahanap po talaga ng alcohol pa isa-isa. Ayan. So mga kasari, depende nga po yun sa lokasyon ng inyong negosyo. Kung nasa may bandang gitna naman po kayo at marami po talagang tao, ay syempre, marami po kayong benta niyan, panigurado, at marami pong bibili sa inyo. At mga kasari, wag po, kung malapit lang po bilihan sa inyo mga kasari, gusto ko pong i-share sa inyo na huwag po kayo masyado magtataas ng presyo para balik-balikan po kayo ng customer. Ayan, kasi kung lalo po kung malapit lang nga po ang bilihan, para bumalik-balik po sa inyo yung customer na sasabihin po ng customer, kasi nakakatuwa rin po sasabihin po ng customer na, madalas po kasi sabihin sa akin ng customer na, ay mura dito, ay mas mura dito. Marami na po nagsasabi sa akin na mga bumibili na ay mura dito. Kaya nakakatuwa po, masaya po ako pag narinig ko po yung salitang gano'n na mura po yung paninda ko. Kaya po sila bumabalik. Ayan, yun po yung gusto kong i-share sa inyo mga kasari. Wala po yan sa kung nasaan man po. Maganda po talaga ng lokasyon ng ating tindahan ay sa gitna, nasa maraming tao. Pero kung ang tindahan nyo po is napuno nyo na po ng stock or marami na pong stock, babalik at babalik po sa inyo mga customer, mga kasari. Friends, babalik at siguradong babalik at babalikan po kayo ng mga customer. Lalo't kung makita po nila na ang inyong mga paninda ay kumpleto. Babalik po sila. Ayan. Pangalawa naman po ay yung mga customer nga po natin. Siyempre, mga customer po natin, kapag nasa dulo nga po tayo, expected po natin yung mga malalapit lang po sa atin. Pero kapag ka po tayo, ang tindahan po natin ay ma-maintain po natin yung maaga tayong bukas, kung anong oras po tayo magbubukas, kung kunyari po 5 a.m., ay sigurado po yan mga kasari. Pagkabukas nyo pa lang, 5:10, 5:15, 5:20, magkakaroon na po kayo ng buena mano kasi alam na po ng mga customer nyo na maaga po kayo nagbubukas. Kasi meron nga po bumibili sa akin, nandun nga po sa medyo malayo pa nga po. Pumupunta po sila dito kasi may nakapagsabi nga po sa kanila na yung tindahan po doon sa dulo ay maaga nagbubukas. Ayan. At medyo late din po tayo nagsasara, mga 9 or 10 p.m. nagsasara po tayo. Hindi po tayo 24 hours. Pero kung 24 hours, mas okay po sana. Pero hindi na po kaya ng powers natin. Wala po tayong kapalitan. Ayan, kaya ano lang po tayo, tuwing umaga lang. Hello friends! Hello mga kasari. Meron nga po bumili kaya napatigil po ang ating video. So yun na nga po mga kasari, kapag ang pwesto nyo nga po ay nasa bandang gitna, syempre po marami po kayong customer niyan, mapabata, matanda, mas okay po yun, mas marami pong benta. Pero kung nasa dulo po ang tindahan nyo guys, mga kasari friends, okay na okay lang po yan. As long as kompleto po yung mga paninda, babalik at babalik po sa inyo yung mga customer. Kaya wag po kayong panghinaan ng loob kung ang bagong bukas po kayong tindahan. Syempre expected nyo po na yung konti pa lang po ang bibili sa inyo. Pero kung mura po kayo magtinda, babalik at babalik po sa inyo yung customer. At kung kumpleto nga po ang inyong mga paninda, mga kasari, babalik at babalik po sa inyo yung mga customer. Ayan, syempre dapat lagi po tayo nakangiti para bumalik po na bumalik ang ating mga customer. Huwag po tayo magsusungit syempre. Mahalaga po na palagi po tayo nakangiti. Huwag no, syempre mas maganda naman po na kapag bumibili tayo, nakangiti po tayo, di ba? Kasi customer po natin yan, huwag po natin susungitan, huwag po natin tatarayan. Kagaya nga po ng sinabi ko na okay po talaga na kapag ang tayo pong mga nagtitinda is mag-ayos-ayos po tayo syempre natin sarili, magkonti po tayong pulbo, mag-lipstick po tayo ng kaunti. Ayan. Tapos syempre para maayos po ang ating itsura at syempre huwag po natin kakalimutan ngumiti. Ayan, syempre para bumalik-balik po ang ating mga customer. Para syempre po marami tayong benta kahit po nasa dulo tayo, ay marami pa rin po tayong benta kasi babalik at babalik po sa ating yung mga customer. So guys, mga kasari, meron pa nga pong pangatlo. Ito nga pong gusto ko i-share sa inyo yung pangatlo, mapakahalaga nga po nito. Syempre po, kapag sa pagsisimula po ng negosyo, kailangan po natin ng pera. Ayan. Para po sa akin mga kasari, mas maganda nga po na ang ating puhunan o yung starting natin na puhunan is inaipon po natin or sarili po nating pera. Yung pera po talaga natin, yung hindi po tayo manghihirap hanggat maaari, mga kasari. Ayun mga kasari, na mas maganda nga po talaga na yung gagamitin po nating pera sa pagsisimula ng negosyo ay sarili po nating pera, hindi po siya utang. Ayan. Para wala po tayong masyadong alalahanin. Mas maganda po kasi na sarili po natin yung pera or sarili natin puhunan na gagamitin natin, na pambili po natin ng mga stocks, pambili po ng paninda, yung paikutin po natin na pera. Yan. Maganda po yan mga kasari na sa atin nga po yan na pera. Sarili po natin, hindi po siya utang. Pero kung utang naman po guys, pwede rin naman po. Kaya lang kasi para po sa akin, kung utang po yung puhunan natin, tapos malaking halaga, medyo makaka-stress po mga kasari. So sa pagsimula po ng negosyo, hanggat kaya nyo po is mag-ipon-ipon po muna kayo kung kaya nyo po. Pero kung hanggat maaari, kaya nyo po, yung sarili po talaga natin na puhunan. Mas okay po yun mga kasari na sarili po natin puhunan ang gagamitin po natin sa pagsimula ng ating negosyo. Ayan, ma-share ko lang po mga kasari. Pero kung utang, pwede rin naman po yan. Kaya lang po kasi kapag utang po ang ginamit yung puhunan, marami po kayong dapat niyan sa alang-alang. Katulad nga po yung pagbabayad po niyan, paano po yung kung monthly po ba yan, kung ilang interest po papatak yung inutang yung pera, kung magkano po aabutin, magkano po yung babayaran nyo sa monthly, diba? Yung ihulog nyo sa kada buwan, magkano po yung itatabi nyo. Hindi po katulad na meron po kayong sariling pera, may sarili po kayong puhunan, na yung itatabi nyo na lang pong kita nyo or savings nyo is para sa, ilalaan nyo na lang po sa mga expenses, katulad po ng kuryente, tubig, yung mga ano, mga kasari, mga pandagdag po sa pambili natin ng mga paninda, yung mga ganyan po mga kasari. Tapos kung nangungupahan po kayo ng pwesto, 'di ba? Dagdag din po sa alalahanin yon. Kung kayo po ay mangungupahan, tapos may utang pa po kayo, is parang medyo mabigat na po yun mga kasari. Para po sa akin mga kasari ha, na kapag ka nagsimula po kayo ng negosyo, ang inyo pong tindahan, na, ang inyo pong pwesto or lugar ng inyong tindahan ay inuupahan nyo pa mga kasari, tapos utang pa yung inyong puhunan, ay parang hindi ko po yun kaya mga kasari. Para po sa akin na hindi ko po yun, hindi naman po against diyan mga kasari, hindi po ako against sa utang na puhunan or sa pwesto na siyempre na wala po kayong sariling pwesto tapos mangupahan kayo. Medyo mabigat po yan mga kasari. Kaya nga po nagtindahan po ako dito lang sa amin kasi po para kahit papaano wala po tayong isipin na bayarin na monthly. Dito lang po tayo sa bahay. Ang problema na lang po natin, ang isipin po natin is yung kuryente at Yung atin nga pong tubig, yan po mga babayaran natin monthly. Internet, ayan, magtatabi po tayo ng savings kada buwan. At everyday, nagtatabi nga po ako ng 300 or 400 everyday para po savings at pambayad po sa kuryente, tubig, internet. Yun po yung mga pinaglalaanan ko na lang. Pero kung tayo po ay magbabayad po ng utang kada buwan, eh marami po, madadagdagan po ang ating mga isipin. Tulad po ng upa sa pwesto, monthly po na kuryente at tubig, yung inyo pong internet. Kung nag-internet po, siyempre kailangan po natin internet para makapag-upload po tayo ng videos. Mahalaga po ang internet. Yan po mga kasari, yung mga bagay na, yan lang po muna yung mga gusto ko pong i-share sa inyo na mga bagay na dapat natin pong isipin sa pagsimula ng negosyo. Ayun mga kasari, gusto ko po magpasalamat sa lahat nga po nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much po. Sa lahat po ng mga nanonood nating mga video, sa mga nagko-comment, thank you so much po. Sa mga hindi pa nga po mga kasari, palambing naman po, pahit po ng ating like button, pa-subscribe, at pahit na rin po ng ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa nating i-upload na videos. Ayan, sana po ay nagustuhan niyo po yung aking video, kung nagustuhan niyo po yung i-share ko sa inyo. Ayan, ma-share ko lang naman po sa inyo yung mga naranasan nga po natin dito sa ating tindahan at gusto ko nga po na ma-inspire din po kayo na huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Ayan. Sipag at tiyaga lang po talaga para dumami po yung ating mga paninda. Ayan po yung ating mga paninda. Dilata. Ayan po, cup noodles. Ayan po mga sabon natin, chichirya. Ayan, thank you Lord for all the blessings. Masayang masaya nga po tayo. Thank you so much everyone. God bless. Ayan guys, comment po kayo kung mga taga saan po kayo guys. Thank you po mga friends and mga kasari. God bless everyone. Keep safe. Always love, love, love everyone. And God is good all the time. See you to the next one.